Ayan guys. Uy, sala. Isa pa. Yun, dali. Daplis po. Ganso. Ba.
Ano, maliit.
Maliit lang pala. Bayan ha. Yun. Woo!
Idol Ramel!
Idol Ramel from Mayuka.
Wag mo, wag Ah, grabe na mo. Ah, so!
Agoy!
Parang nagpalo ng ano.
May klaro pagkabalo ah!
Hanapan ka sa asawa mo. <laughs>
Ulo, hawakan mo. Naman sila mga tropa. Ang mga pirata. Nag-aabol na. Yan mga tropa, ang team katropa, kanya-kanya silang buntog ng palamarang. At balik kararating namin dito sa Buya Traidos. Malalim. Ngayon tatali na yung tropa. eight nine.
So,
eight. Ayan, mga eight. Ayan, punta natin sila. Yan, time check tayo mga katropa. Ah, five thirty ng hapon at pizza size ng Abril. Ayan, tumalo na. Yung lamarang doon sa likod. Tumalo na. Ah, may huli na rin pala dito sa malapit oh. Bukod pa yung tumatalon.
lalaki na pa si Wilmer to eh. Huwag mo ano dito sa may nylon ha.
Bert! Ay, nalagot pa! Ba't mo pinirsa? Agoy!
Pagkatali.
Pinirsa!
Hilig mag-angat-angat ay.
Huli na, ayan na sana oh.
Pagkatali ang nauksot.
Hindi na nigurado saya. Huli na kay Kuya Robin oh. Oh. Ay, ito pa. Kayongki.
Ayan guys. Uy, sala. Isa pa. Yun, dali.
Ayun na pala.
Daplis pa oh. Ayun pa sa likod oh.
Kaskas, kaskas! Daming salmon! Apa dia pare? Pare, apa dia pare? Pare!
Ayun. Yagagayin pa. Aba, dami si Bada. Tulala na lang kayo ah. Oh. Huli naman kay Wilbert. Huli pa rin Wilbert.
Huli baga na ano ah, tanggal na. Tanggal ang biwas.
Tabi, tabi Wilbert. Lagot din.
Lagot eh.
May ganso ah, hindi gansuin.
Ay, ay.
Ay ay. Dalawa na nakalagot.
Tanaw-tanaw na lang.
Tanaw-tanaw na lang. Shout out kay Imar.
Ay, yung area, boy.
Di bale, may dalawa ng ano to. Bulong-bulong. Bubulungan na yan sa Pisport.
Bulong-bulong.
Lala, nadala na. Ayaw gansuin na. Iba yun, huli naman kay Ruben oh. Huli naman kay Ruben. Ganso, ganso. Ganso, sayang.
Ang ganso kasi.
Ganso.
Go, ten.
Oh, kasi daw.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Oh, ano naman?
Padaan. Bayan na. Paspas na.
Oh, lipat.
Ganso. Ba.
Ano, maliit. Lipat sige ma, kayo ngayon.
Maliit lang pala. Ayan mga tropa oh. Bakit? Wala lagot din sa'yo?
Sa'yo, maklagot ba?
Wala.
Ayan guys, nakadalo si Kuya Ruben.
Tinapay lang pala yun ay.
Oo, maganda yung pain ko sa'yo.
Talsik yung pulunan ko ba?
Yung Mak, iba na marang mo kayo, Mak.
Ha?
Eh, lagot pala yun ay.
Prito na.
Lagot tugsot. Nugsot yata. Agoy.
Ugsot. Al.
Okay lang yun. Bay naman siya.
Sabi, dalawa na sana.
Ah, na kayo kay Kuya Jeff.
Yan mga tropa, kabubuntog lang ni Marshall. Ay, Marshall pati. Tama na yan tropa.
Idol!
Ramil. Kabubuntog lang.
Oo, oo.
Artista ka.
Sinibad agad.
Hawak ka lang ng puno, puro sinto na
Aba, hihingi ng porsinto.
<laughs> Grabe ka naman.
Grabe naman.
Taas og luway, panintro pangaraw.
Por, porsinto agad.
Kabubuntog lang.
Pangkaraw.
Batulaan ni Marshall. Pumatay.
Ayaw mo sa batuta, di tubo.
Sabi ko patay ka ni Marcial.
Pwede ko na umabot.
Di, abot mo niyan. Di, call mo sa sa kamay.
Yan, tingnan natin mga tropa kung gaano kalaki ito.
Ilaglag na sa tubig, tapos Dito.
Grabe na mga birada pang grabe na mga birada pang mayoka ba.
<laughs> Birada pang mayuka.
Ay so sa
Isa sa training ni Marshall yan.
Isuot mo, isuot.
Isuot mo, isuot.
Sabot ba na?
Ano mo man din sana papadlasin yun ba? Akala ko kay...
Hawak-hawak pa yan oh.
Magitik, hindi ko
Kakanli ah.
Oh!
Ay! Ano na yun? Ba't madami?
Ilog na. Diyan.
Kanina yun.
Bah, delikado ang bato, tingaling mo labtik. O ganso, asa ng ganso? Wala pa din.
Wala!
Ay, nandun din si Makmak.
Kuhanin mo! <laughs> Porsyento. <laughs>
Wah!
Si Rulay ang buras naman ni Rulay.
Hindi ka makaka five percent. Pagkaya kaya hindi makaka.
Oh, wala walang ano, percent. Biyo, Makmak!
Bayde na, bayde na!
Wala na kayo, Mak.
Ah, wala na, Mac.
Yutan.
<laughs>
Yung nylon na, naka-nylon.
Yutan.
Yung nylon, yung nylon.
Boy.
Ano, nag-cute. Basta.
Asa ng ganso sa tiyan?
Aba, katagal naman yan!
Oh, sino marunong magganso?
Ikaw!
Ayo.
Aba, ako di ko magganso-ganso ng ganyan kahit pambugas-bugas yan ay masala tayo di.
Ay, sa pagkuha pala ng si meron na yan, oh. Papakihirap pa.
Ay, arilis.
Barilis.
Yut, yut. Ay, wala.
Ayan mga tropa, oh, kita na.
Balong, balong.
Bayan na, bayan na.
Isa pa.
Sa paikot, bayan na. Ay, umilalim.
Wala na, goodbye.
Bayan na. Yun! Woo!
Eh, Idol Ramel!
Idol Ramel from Mayuka.
Pukpukin, wag mo. Wag mo pukpukin.
Ah, grabe naman.
Wag mo pukpukin.
Ah, so!
Agay!
Di pa klaro.
Parang nagpalo ng ano.
Why, klaro pagkapalo ah. Dapat ginanyan mo liig.
three hundred
Ilang palo lang yun, hindi pa nakapatay.
Hina.
twenty.
twenty.
Dalawa, dalawa eh.
Oh.
Sampu.
Ayan mga tropa.
twenty, twenty. Tatlong palo, sixty.
Shout out sa team katropa, oh.
Oh, hindi ako nagkuha ng ganso. Hindi talaga masampa yan.
<laughs>
Tatlong palo, hindi pa napatay.
Bandaro, ganay mong ulo. Hawakan mo.
Paano, paano? Paano, paano?
Dalawang sampu, twenty.
Ay, tatlo man yun.
Ay, tatlo pala.
Kaya trenta.
thirty.
thirty.
Kung pag ginanyan mo.
Magkano, magkano yun? Tatlong pukpok.
Tatlo mo, thirty.
Ano kayo?
thirty ay sa kanya, sa kuha ng ganso.
Oh, sila kuha sa ganso.
Limang piso lang yan.
Pwede yan masampa pag walang ganso eh.
Limang piso.
Asa natin ilagay, Mel?
Ay, hindi naman ikaw nakanto.
Paano pagpili? Paano pagpili sa league?
<laughs>
Jesus. Sa, sa balog pa lang ay. Nay, pakita humak dito.
Ayun oh, dito pakita mo, Mac.
Mga thirty-three kilos.
Ayan guys, oh. Taas mo pa ganun.
Ya, huli lima, huli lima pak.
Yeah.
Hanapan ka sa asawa mo.
Ala.
<laughs>
Ay, kamisi naman.
Sabi ng asawa mo, puta may huli ka pa ng video, nasa na? Pag-asa makasiban.
Mak! Ay, ganda ng tama sa may sungsungan, oh.
Magandang tinama mo. Matulog pa tayo ba?
Lalaki talaga ang tama.
Matulog ay, kung di pa sila ng kumot, di pa magigising.
Sila si Bara na kayo.
Ayan, shout out sa ating katropa. At ito, tuloy pa rin ang ababa.
Ala! Ala! Aba! Ala!
La, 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 la.
Kita si Wakwak takot.
Baka yung mga tabla pa.
Takot si Wakwak.
Oh, iyon. Tubig, me.
Ay, klaro.
Buhay pa oh.
Una siya mga...
Akala may porsyento.
<laughs>
Ay, sapa na sila.
Hindi ka rin naman mawawalan, pero hindi ka rin magkakaroon.
Isang kinde.
Ano naman eh? Ano naman yung ay?
Mac, hindi ka rin mawawalan, pero hindi ka rin magkakaroon.
Dugo, Pamela. Ano ba chocolate? Ano ba chocolate?
Isang snowber.
Ano ba?
Pokpok naman ni Lola, parang nagkaroon ng langka.
Hindi, hindi, pukpukin natin.
Nagkakatok.
Parang nagkakatok langka.
Ay, gano'n yan? Baka baka ano yung bike ni Kalbo ay. Baka di makayit yan.
Puta na, oy.
Oh, pre, pre. Ah, sasabihin ko sana, hinog na.
Kung tinamaan yung bike ni Kalbo, di, di makayot. Pag ito, yeah, kung tinamaan yun ba?
Parang parang lulay.
Ikit na, utin sana. Di sana makakayot.
Grabe talaga ito si parang Marky ba?
Ayan mga tropa, huli ni Iron.
Doon sa may pulunan, babaw. Sige. Doon mo na lang. Doon sa maliit na pulunan. Doon may...
Sasampa na. Puro lamarang din, isa.
Ah, wala ba? Puro lamarang naman yata ito ditong...
Dalawa.
Puto pala ito. Puto pa.
Tatlo. Apat. Ayan guys, lima. Limang lamarang. Ah, may isa pa. Anim. Ha? May dalawa pa. Anim. Anim.
Ay, ito.
Yan, pampito na. Yan, pitong lamarang. Meron pa. Aba, walo pala ano. Walo. Yan ang huli ni Aaron, walong lamarang. Ah, pinakamalaki yung huli.
Mga ulam.
Meron pa? Walo pa. Siyam. Ah, nakasiyam pala. Dami naman. Baka meron pa. Siyam na, siyam. Meron pa? Ayan, guys. Siyam na piraso.
One piya, one pipit. Siyam na piraso, siyam.
Siyam.
Walo na, walo.
<laughs> Yan, at kumakain na si Nonoy, oh.
Kaya, kala po kayo.
Yung mga tropa, huli ni Aaron, oh.
Lagay pre, lagay.
Oh, siyam. Siyam na pa. Nalaglag pa. Siyam na piraso.
Ay, hindi marang.
Pabilisan lang yung kunay.
Na, hulog pa.
Nahulog pa yung isa.
Ayaw ha.
Napagbayad pa. <laughs>
Mga dito.